Hello mga kagulay! So may bago naman kita nga gulay yanda nga hapon para buwas. Ato mga kagulay, ano ini sa kamansi, manami ni sa baboy. Pwede mo man sa magatan. Utan. Parehas man na sila mga kagulay. Gusto mo mag atsara sa baboy, mag magtula-tula, pwede gid ini ang kamansi kag papaya. Papaya mo, papaya niya. <laughs> Papaya. So, maril lang ano yun sa mga kagulay, manami. Kapag mga gulang pag ini sa manami ini ang kamansi. Ini naman, manami naman sa kay prutas. Kay pwede mo man sa magulay. Hmm. Pasensyahin nyo lang akong kamot kay naghimay ako sang takway. Thank you kay Moto Pedal sang nagbakal sang takway. Thank you kag kay, kay please follow po kay Gulay Girl slash Boy. Tapos please follow kay Moto Pedals mga kagulay, kay Capiz Expo kag sa mga upod namon dito sa mga ng Capiz Vlogger Society. Kag kay ano kay Mutmut T V. Tapos kay Capiz Adventures. Capiz Beach Adventures mga kagulay. Please follow sa ila kag sa amon ni Gulay Boy kay Gulay Girl. Thank you. Bakli nyo lang ko di mga kagulay sa utan. Available diri ang papaya diri sa pwesto ni Auntie. Si Pangabuhi sa Bukid. Please follow po kay Pangabuhi sa Bukid. Damo sa yan da, nga ano mga please follow po kay Capiz B. Capiz B ila sila, i-follow nyo sila mga kagulay. Tapos stock-stock nyo lang ara na sila dira ang mga Capiz B. Bakal na kamo di kapayas kag mag-utan <laughs> kag maglupos-lupos ang inyo nga sudan. Pwede nyo man sa malaswa, pwede nyo man malaktan baboy or kung manggaranon ka mga kagulay, pwede mo na ang kapayas laktan sang baboy kag ang kamansi sang baboy. Pero hindi sa hindi bawal ni sa, sa manok. Dire pwede ni sa manok mga kagulay. Oo, may ano, kwando yun para ariyo sili para sa ano. Pwede mo na sa mabutangan sili mga kagulay kung mailupos ka mo nga baboy or <laughs> mga manok, <laughs> pwede sa kapayas. Ari man ba yun? Pwede mo na siguro sa ano sa ano gani on baboy. Pwede mo man pero sa masa, marami ini saya ang anong ang upo butangan sang sardinas. Sardinas kag miswa. Muna gid siya ang paborito mga kagulay. Aryo, kalabasa nga piyak. Hmm. Muna na lang akong kalabasa mga kagulay. Utanon ko na lang nakaron. Muna pa ang kwan. Ampalaya ni mama nga wala pa nabakal. Tapos ini mga kagulay, tanom ini ni Toto Puti sa akong gumangkon. So ibaligya ko ni niya nga ano para may kwarta man sa. Pero gikuhaan niya na ko kurenta. <laughs> Mahal siya nga <laughs> ano nga bayad. Namo ni. Um, si, uh, Sa gusto gali da mag-order sang mais nga nga ano, pinadpad, may available diri si Pangabuhi sa Bukid, oh, pinadpad nga mais. Iya baligya diri ni Pangabuhi sa Bukid, tig twenty ini ang kilo. Oh, pinadpad nga mais, tig twenty ang kilo ang pang, ang baligya ni Pangabuhi sa Bukid. Iya mais nga pinadpad, twenty ang kilo diri lang sa iya nga pisto. Ara daya pisto mga kagulay. Ari mga kagulay, pwede nyo man gali ni ano, ibutang sa baboy. Kung manggaranon ka, bakal ka mo baboy kag ano, puchero pa inasa. Na tapos dire pwede mo sa mapan malakot. Pwede mo man sa malaga, pwede mo man sa maprito kabot ng ano, ma banana cue kag ano ng chips. Damo sini mo maano sa ano sa saging. Pwede mo man sa maihaw. Nan, tapos pwede mo sa maturon. Hmm. Saging nga saba. Saging mo, saging nga. <laughs> Sa gusto gili da magbakal sang kamote, may available pa diri ang kamote. Ari pa diri sa mga kagulay ang kamote. Wait lang, count tayo kamote. <laughs> Ang kamote. <laughs> Ari na mga kagulay, sa gusto na magbakal sang kamote ni Auntie Kani nga ginabaligya, available na diri sa iya nga pisto. Manami ito yung kamote mga kagulay, butangan nimo nga prituhon tapos butangan asukar. Pero inigid mga kagulay, wala pa gid nini sa nabakal. So ano aton himuon sini mga kagulay sang kamote? Hmm? Kung dirty minded ka mga kagulay, thank you. <laughs> Pero kung hindi, okay lang. <laughs> Pares na sila mga kagulay sang talong. Kung gusto mo magtorta sang talong with itlog, available gid ina sa mga kagulay. Tapos mo na akong kagulay ang <laughs> may ano sang ani.
Tula, boss. Tula, patula.
Nan, bakal na kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Bakal na kamo di mga kagulay kay isingle lang ini sa nga ano nga, nga gulay. Nan, available. Single pa man galinin sa mga kagulay ang ano, ang lang, ang kamote. Single. But not ginatuluan ako sang ulan.
Yun,
Follow, follow.
Please follow po Gulay Girl slash Boy. Thank you mga kagulay and God bless.
Moto bilang. Moto.
Please share share lang po sa amon nga videos or like kag heart heart. Thank you. Bye-bye.